Ah, sira, Pap. Naputol? Ah, may pandugtong ako ng kadena. Ibigay ko na lang sa'yo para di ka na maglakad. Ito oh. Saan ka pa ba uwi?
Sa Santa Lucia.
Ha?
Santa Lucia pa, Marcos Highway.
Santa Lucia?
Marcos Highway.
Marcos Highway? Ang layo pa nun ah.
Oo.
Dali lang ako, kunin ko lang yung pandugtong oh.
Naka-left ka, boss, no? Nakabukas ka, no? Ay, nakabukas yan. Naka-left yan.
Ito tayo, meron ng pandugtong oh.
Hindi, irekta ko na lang ah.
Ah?
Rekta.
Ah, nasira yung ano mo? Yung cambio?
Oo. Yan, hindi na yan.
Ano nangyari? Sumemplang ka?
Hindi, pumasok.
Ha?
Pumasok. Ang bagong kabit kasi yan eh.
At bagong kabit tong cambio mo.
Oo, hindi na live.
Tapos pumasok. Anong nangyari? Nawasak?
Wasak, putol oh.
Eh di, ah, eto nawasak.
Bago yan eh.
Bali yung gagawin natin, irerekta na lang natin.
Rekta na lang, oo.
Para lang makauwi ka.
Para makauwi.
O sige. Saan gusto mo tay? Sa maliit o sa malaki?
Ayun ko lang.
Gitna?
Oo.
Saan mo gusto tay? Saan mo gusto? Dito? Babawasan na natin to tay, puputulan na natin.
Oo, bawasan na yan. Oo. Para makaabot.
Para mairekta na natin, para lang makauwi ka eh.
Oo. Buti may dala-dala kang ganun.
Oo tay, kasi minsan may nadadaanan ako na ano eh, mga nasisiraan ng kadena.
Oo.
Kaya binibigay ko sa kanila yung ano, pandugtong.
Boss, NAS NAS Venture.
Ay, ay, ay. Basta, nasiraan si tatay eh.
Sticker. May sticker ka dyan?
Ay, yun lang pre, kasi nasimot nung ano eh. Ang dami naghingi eh.
Ah, diba?
Taga saan ka ba?
Sige, next time na lang. Dito lang ako.
Dito naman ako dumadaan palagi eh. Bibigyan na lang kita pagbalik ko. Eh, tulungan ko lang si tatay kasi malayo pa uwian ni tatay eh.
Lagi kita napapanood eh.
Oh, dito lang din ako dumadaan eh.
Facebook. Lagi nga kita nakikita eh. Natawag nga kita eh.
Eh, nakita ko kasi si tatay na nasira yung bike eh.
Kukuha lang ang pandugtong. Ah, ito yung dudugtungan natin. Ah, tay. Tapos, to. Ah, tay.
Okay.
Eh, tay, i-testing mo, patakbo kang konti. Yan, tay, ah, ikot ka muna ng isa, testing mo. Ah, testing mo muna, tay, ikot ka muna isa, tapos balik ka rito. Okay na, tay? O, ito, tay, yung gamit mo. Ito, tay.
Magkano? Magkano?
Ay, <laughs> hindi po ako naniningil, tay. Okay na ho yun.
Thank you, thank you.